Napasama ang boyfriend ko sa mga kaibigan niya na namamakla at ang sabi niya sa akin gusto daw siyang alagaan ng isang bakla. Pumayag ako sa usapan namin na aalagaan lang siya ng bading pero ang naging setup ay naging girlfriend niya yung bading, kumbaga naging kabit niya yon. Tawagin na lang natin siyang Mia at taong twenty twenty-one na naging magkarelasyon sila ng kanyang boyfriend na tawagin naman nating Randy. Noong mga panahon na nakilala niya si Randy ay meron naman siyang trabaho pero hindi inaasahan ni Mia na mapapasama si Randy sa mga kaibigan niya na namamakla. Isang araw ay nagpaalam sa kanya si Randy na baka pwede daw ba siyang alagaan ng isang bakla na tawagin na lang nating Queen, at nung una ay ayaw talagang pumayag ni Mia pero wala siyang magawa kaya pumayag na lang siya. Pumayag siya dahil sa usapan na aalagaan lang si Randy pero dumating ang araw na pinagchichismisan na siya at pinagtatawa na ng mga kakilala niya dahil may kasabay daw siyang bading. Maraming nagtatanong kay Mia kung bakit siya pumayag sa ganong sistema pero hindi na lang siya kumikibo dahil ayaw niya nang humaba pa ang kanilang usapan. Kaya sa tuwing may ibinibigay sa kanya si Randy material na bagay o ililibre siya ng pagkain ay hindi pumapayag si Mia dahil alam niya na ang pera ay hindi galing kay Randy. Ilang beses na rin nakiusap si Mia kay Randy na itigil na nito ang kanyang relasyon kay Queen pero madalas pa rin silang mahuli ni Mia na nagkakausap gamit ang ibang account. Kaya paulit-ulit na lang ang pangako ni Randy na hihiwalayan niya na si Queen hanggang sa isang araw ay may nakapagsabi kay Mia na pinupuntahan ni Randy si Queen sa kanilang bahay. Kaya dahil doon ay nakipaghiwalay na si Mia kay Randy pero hindi pa doon nagtatapos dahil nalaman ni Mia na tatlo sa kanyang kaibigan ay naging girlfriend din ni Randy. At ang pinakamasakit pa para kay Mia dahil ang tatlong kaibigan niya ay mas nagustuhan pa ng mga magulang ni Randy kesa sa kanya. Nang gabi ay pumunta si Mia sa bahay nila Randy at naabutan niya itong lasing at humiga sa sofa nang biglang dumating ang pinsan ni Randy at isa nilang kaibigan. At noong pauwi na sila, ang isa nilang kaibigan ay nagpumilit na magpaiwan nang bigla itong pumatong at humalik kay Randy habang natutulog sa sofa. Mabuti na lang at meron pang ibang kamag-anak na dumating kay Randy kaya iniisip ni Mia kung meron ba talagang nangyari sa kanila o wala. Ilang araw lang ang lumipas ay meron na namang naganap na inuman pero hindi na nakasama dito si Mia pero may napansin siya sa kanyang best friend na parang hindi mapakali at parang may gustong sabihin sa kanya. Dito niya na nalaman na si Randy ay may iba na namang kahalikan sa inuman at ngayon ay girlfriend niya na. At ang bagong girlfriend ni Randy ay pumayag na ipagpatuloy niya ang kanyang pakikipagrelasyon kay Queen para sa pinansyal na suporta. Isang araw po ay nabalitaan ko na hiwalay na sila ng bago niyang girlfriend pero nalaman ko din nakarelasyon niya na naman ang isa naming kaibigan. Pero hindi rin naman sila nagtagal kaya isang linggo lang ang nakalipas ay kinulit niya ako na ayusin daw namin ang aming relasyon kaya ako naman pong tanga ay pumayag. Pinatawad ko po siya hanggang sa nabuntis niya ako kaya natakot po akong umuwi sa amin at magpakita sa mga magulang ko. Kaya tumira po ako sa bahay nila Randy at dito ko nalaman na hindi pa rin pala napuputol ang relasyon nilang dalawa ni Queen. Ang akala ko po talaga ay wala na silang komunikasyon kaya simula na nagkabalikan kami ay sobrang stress po ang binibigay niya sa akin araw-araw. Hanggang sa isang araw ay nakita po ng mama at ng ate ko ang ginamit kong pregnancy test pero huli na po ang lahat dahil nakunan po ako. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis. At para sa akin lahat kayo na naging girlfriend ni Randy kasama na dito si Queen ay naging biktima lang ng isang gagong lalaki. Dahil walang ibang minahal si Randy Kundi ang sarili niya lang at wala siyang pakialam sa mga magkakaibigan na tinuhog niya. Napakahirap kasing magmahal sa isang tao na sarili niya lang yung mahal niya dahil wala naman siyang pakialam sa'yo as long as masaya siya. Kaya lagi mong tatandaan na hindi mali magmahal. Siguro nagkamali ka lang ng taong piniling mahalin. Kaya para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka everyday. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung alam namin bukas. Bye-bye!